Ngayong Huwebes ay pumunta kami ngayon sa school ni Nia. Today ay open house ng school. Kapag open house dito, dito namin binibigay yung mga school supplies nila. Yung school supplies nila, ito yung gagamitin nila for the whole year. At ito yung itsura ng classroom nila. Yung T V dito maganda, kakaiba talaga. Kasi yung T V dito ay nasusulatan, parang computer siya. High-tech din talaga dito dahil yung T V nga dito nagagamit parang, pa, parang blackboard, ganun. Si Nia ngayong taon ay grade one na. At dito sa school nila, kukunti lang talaga ang mga bata. Tinanong ko yung teacher nila kung ilan ang estudyante niya this year. Ang sabi niya, sixteen lang daw. And then, pinaturo ko sa kanya kung nasaan yung C R para alam ni Nia kapag pumasok na siya sa Tuesday. So dito, ang simula ng pasukan ay sa Tuesday na, September three. Dito nga pala sa school, kapag pasukan na, mahigpit din dito. Hindi ka pwedeng basta-basta pumasok. Nakalock ang mga pinto dito. Tapos may pulis din na nakabantay sa loob. At kung may sadya ka sa loob, kailangan mo pang tumawag sa la- magmula sa labas. Tapos tatanungin ka kung bakit, kung bakit ka nandun. Once nakapasok ka na sa loob ng school, hahanapan ka ng I D. And then magla-login ka. Pero para sa akin, maganda na rin yung ganon para sa safety rin ng mga bata. Mahirap na rin kasi sa panahon ngayon.